Ayun po mga katropa, at magandang araw po muli sa ating lahat. Ayan, uh, meron lang tayo naging konting problema dito sa aking sa akin pong ano, sa aking mga video. Oh, ano nangyari dito? Oh, sorry po. Nagkaroon tayo ng konting problema po. Error sa ating dito sa mga nakuhaan natin na video nung last na vlog po natin. Bali, nagawa na natin to ng catch and cook. Nagawa na natin siya ng catch and cook. Nakapag shoutout na po tayo. Ang nangyari, yung ating mga clip ay naka-slow mo. Naka-slow mo po siya. Bali, inedit ko na, ine, bali, ang ginawa ko, hindi ko na po sinama sa ating clip. Ang sa ating video pala, di ko na sinama. Bali, ang ginawa ko po, yung ating pagkain na lang po na napakaikli pa. Yung ginawa ko po, in-upload ko. Yun na lang po ang upload natin. Tapos yung shoutout po. Bali kasi yan nangyari. Ito po, pakita ko sa inyo mga katropa.
Ayan. Nung i-edit ko na po siya, nangyari ganito. Ito po ang nakita ko. Yan, dito, dito natin mismo ipakita sa ating ano. Bali, nung piniplay ko na po yung ating mga clip dito, is ito ang nangyari. Papakita ko po sa inyo. Nag-slow mo na siya. Yan. Liko, ikot natin yung ating camera para makita po. Ayan, dito na po, no. Ito yung mga clip natin sa vlog po natin ngayon sana. Ayan. Buti na lang at nakita ko po siya. Ayan oh, naka-slow mo po siya. Grabe ang tagal nito oh. Ayan, naka-slow mo po siya. Oh, yung salita. <laughs> No good. Ito pa po. Ayan, ang gaganda po sana ng clip natin dito. Ayan, slow mo po siya oh. Nag-slow mo siya. Pati yan po, oh, yung mga clip natin talaga, okay sana to. Yan. Pati yan po. Kaya kasama sana sa vlog po natin to ngayon. Makikita nyo po sana yung mga pinupuntahan ko po dun na ano lugar. Yan, kaya lang ito ang nangyari eh. Tignan nyo po, sobrang slow mo po siya. Oh. Grabe ang nangyari. Sayang, sayang po yung ating ano. Sayang po yung ating video, yung clip. Ayan, napakatagal po niyan mga katropa. Ayan po. Oh. Kaya pala umabot siya ng forty-four minutes. Yan, forty-four minutes po ang inabot niya. Kasi sa sobrang slow mo niya po. Pero yung video na to is nakuhaan ko lang po siya ng siguro nasa ano lang po ito. Ilang minuto lang po yan. Nasa five minutes kamo na, ganun po. Sa limang minuto lang po yan. Dito rin po, ito yung starting po natin. Yan, hindi ko po inaasahan na ganyan ang mangyayari. Oh. Naka-slow mo po pala tayo. Yun. Diba po? Sayang ang ating vlog. <laughs> Oh. Wala rin po siyang sound. Ayan, kahit yung sa tubig po. Pero ang ganda po ng ano niya, napaka hyper smooth niya po. Ayan. Oh.
Hmm, hyper smooth po siya. Ayan, bali hindi po natin maisama sa vlog natin yan ngayon. Sayang po, ang dami pa namang isda po nating nahuli dyan sa ano. Ayan, mga sea bream. Halo-halo po sila, ayun oh. Ayun, nandun na yung isang sea bream. Ayan, forward pa po natin ng konti. Ayan, pakita ko na lang po sa inyo dito sa ating ano. Yan po yung mga nahuli natin mga katropa, kaya lang di po talaga natin maisama oh. Yan, dahil yan po yung huli natin. Oh, naka hyper smooth, naka slow mo po talaga siya. Yan. Kaya hindi na hindi po natin naisama. Yan, yan. Pakita ko lang po yung mga konting huli ko po. Mga konting clip po. Pero marami po yan, sea bream. Hmm, naka-slow mo lang po talaga. Yan, tapos meron pa po dito. Yan po. Hmm. Sayang po. <laughs> Sayang yung ating ano po, clip mga katropa. Yan po. So ayun po. Yan, dahil po sa ano, aral na po sa atin to. Sa susunod na vlog natin, check natin ng maayos yung ating mga mga yung ating camera po, kasi minsan natatouch po siya, soft touch po kasi ito, yan oh. Kung ano-ano po yung maano ko minsan napipindot, hindi ko po inaasahan minsan. Kasi siyempre basa po yung ating kamay sa vlog natin. Pag nilagay ko po ito ganyan, tapos bahala na po yan, basta nakaganyan lang po tayo. Tapos minsan binubulsa ko po siya pag merong dapat gawin. Yan, kaya error po talaga natin mga katropa. So yun, see you na lang po sa ating mga susunod na fishing adventure po. At hindi, hindi ko na po maisasama yung ibang clip dito. Bali, shoutout na lang po tayo. Ay, shoutout na lang po tayo kanina habang kumakain po tayo. Pero nung time po na yun na nagmumukbang tayo is hindi, na, hindi pa natin alam na slow mo na po yung naging clip natin. Bali, nung mag-i-edit na po ako ngayon, yan, tsaka ko lang po nalaman na naka-slow mo pala yung ating mga clip kanina sa ating fishing. So ayun, blessing, meron pa rin naman po tayo mga huli.
Tapos meron naman tayong mga naiuwi. Yan, mga nai-share natin dito sa ating mga kadormate. Meron kaming mga ulam dito. So ayun. Hanggang dito na lang po yung ating video. Yan, maraming maraming salamat po. Yan, panoorin nyo na lang po yung ating shoutout. Abangan nyo po yung shoutout natin sa video na to. And then yung ating pagmumukbang po sa ating mga nahuli na isda po ngayong araw. So ayun, error po. Error ni KELOGS. <laughs> Hindi, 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 hindi natin tinecheck yung ating camera bago tayo mag-film. So ayun, aral na po sa atin. Kailangan mag-check muna tayo ng ating camera bago natin i-film po yung ating ano, yung ating, siyempre yung ating ginagawa. Check-check lang po muna dapat tayo. So ayun po, at gusto ko po magpasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ayan, abangan nyo po yung shoutout natin sa video rin po na ito. Let's go! Yun po mga katropa, tayo po ngayon ay nakauwi na. Ayan, kakaayos lang din po natin ng ating sarili. Ayan, at unfortunately, tayo ay nasabitan ng lambat <laughs> kanina sa ating pagdadala po. Ah, hindi inaasahan. Ayun, bali tatahiin na lang natin maya-maya yung ating ano, yung ating lambat po para magamit natin sa mga susunod na vlog po natin. Ngayon po ay magluto naman po tayo ng ating ginataan po. Magginataan tayo, gawa nga nung nakaraan meron po tayong nahuling mga ano, alimasag. Tapos yung mga isda na malaki. Ayan, ano natin? Isama natin sa mga sea bream na nahuli po natin. Lutuin na natin para hindi na magtagal dito sa ating ref. Ayan nga po pala, lutuin natin to. Yan, yung mga blue crab po na nahuli natin. Tapos yung mga sea bream, ayan, yung mga maliliit na sea bream. Ayan, sama na natin. Dahil hindi inaasahan, sumabit yung ating lambat, kaya tayo napauwi kaagad at sobrang init na rin po. So ayun po, luto na po muna tayo. Let's go po. Yan po, meron tayo dito kamatis. Yan, meron din tayo dito luya at saka sibuyas. Yan, ito ang ating panggagata, karagata po. Sa halagang twenty-five dollars. Yan. Let's go po. Ayan po mga katropa, uh, gisa na po muna natin yung ating mga pang-aromatic. Yan.
Yan. Sabay-sabay na po yan mga katropa. Mm. Pagsabay-sabay na po natin yan. Wow. Yun, no? Yan. Gisa-gisa lang po natin ito. Para tayo ay makakain na. Hindi po tayo nakapag-outdoor to, nakapag-outdoor cooking. Gawa nga medyo may kainitan po ngayon. Gisa-gisa. Yan, gisa-gisa po natin. Tapos habang tayo ay naggigisa, tayo po ay mag-shoutout sa ating mga katropa, sa ating mga taga-subaybay po. May mga nagpapa-shoutout. And then shoutout na po natin yung iba lahat. Shoutout na po natin lahat sila. Yan, shoutout po pala kay Ma'am Agnes Gabrilio. Maraming maraming salamat po. At kay Ma'am Baby Abeliar. Yan, shoutout po Ma'am Baby Abeliar. Gayon din kay Ma'am Elena Evaristo. Yan, shoutout po Ma'am Elena. Shoutout din sa aking Commander Madel. Shoutout. Ingat kayo dyan lagi ni Yoki Boy. And then shoutout to you, Madam Nina Perry. Yan, shoutout Ma'am Nina Perry. Thank you for your always pagsubaybay sa akin. <laughs> Yun po. At shoutout din po kay Madam Edith Posads. Yan, shoutout po sa inyo Madam Edith. At kay Idol Waray Vlog, shoutout sa iyo. And syempre, shoutout din po natin si Ma'am Josefina Onopre. Yan, shoutout, shoutout po. Gisa-gisa lang po muna tayo. Isabay na natin sa ating pagluluto yung ating shoutout. Yan, medyo mainit po ngayon talaga. Ayan, shoutout din po kay, kay Sir V Pink. V Pink. Hindi ko alam yung basa talaga. <laughs> Yan, shoutout lang po muna tayo. Yan, medyo mainit po talaga. Pinapawisan na si KELOGS. Yan, shoutout din po kay Tita Jingjing Masbate. Yan, maraming salamat po. Gayon din kay Tita Evelyn Duldulao. Shoutout po. Kay Madam Lourdes Shearer. Yan, shoutout po Madam Lourdes. Thank you, thank you po. At syempre, shoutout din po kay Ma'am Katropa, kay Ma'am Chris Rogesio o Ro Rogesio. Yan, shoutout po. At syempre kay Ma'am Christine Daniel. Yan, shoutout po sa inyo Ma'am Christine Daniel. At kay Madam Richie Lozari ng Kuwait. Ayan, shoutout po Ma'am Richie Lozari. Kay Sir Aris Byron, shoutout po. Yan, mga masugid po natin yung taga-subaybay po.
Maraming salamat po. At kay Ma'am kay Ma'am Elsa Tomeño. Yan, shoutout po Ma'am Elsa Tomeño. Kay Madam Marge Ramirez, shoutout po. Kay Ma'am Alma Reyes, shoutout din po. Pasensya na po, medyo mainit. <laughs> Shoutout din po kay Ma'am Norma Valdez. Maraming salamat po. At kay, Ma kay Mother Lorna Ramos. Yan, shoutout po. At siyempre sa aking mother, Gloria Ikita. Shoutout po, Mama. Shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Yan, at kay Madam Imeld, Imeld two nine zero. Shoutout po, Madam. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Kay, at kay Ma'am Amorfina Nolasco. Shoutout po sa inyo, Madam. At kay Sir Alex Bareng. Shoutout din po. Yan, maraming salamat po sa inyong palaging pagsubaybay po sa akin. At kay kay Mac Alaban, kay Sir Mac Alaban. Yan, hindi ko po talaga maano kung Mac Alaban, kung babae po or lalaki. So, comment nyo po sa akin. Madam Sir Mac Alaban. Shoutout po. And shoutout kay John Miel Ikita sa aking nag-iisang binata. Yan, shoutout sa iyo, Yoki Boy. At siyempre kay Madam Carmen Valdez, shoutout po. At kay Ma'am Fe Pascua, shoutout din po. Kay Madam Marlene Aslor, shoutout po sa inyo, Madam. Maraming salamat po. Yun, kay, kay Madam Femi Villanueva, shoutout po sa inyo, Ma'am Femi Villanueva. At kay Sir Jao, ayan, mabilis ang shoutout lang po tayo. Kay Madam Mampinay, shoutout din po. Yan, maraming maraming salamat po kay Madam Shirley Leonin, kay Ma'am Gloria De La Cruz, Madam Seni Seni, kay Idol Jonelo Loco. Yan, shoutout. At kay Ma'am Alma Dridger, shoutout po sa inyo, Ma'am Alma Dridger. Yun, back, balik sa luto. Shoutout din kay Ma'am Cirila Gamarcha. Kay Ma'am Tess Montenegro, shoutout din po. Kay Madam Marley Mardy Baula, shoutout din po sa inyo, Madam. At kay Ma'am Amik, shoutout po Madam Amik. Yan, kay Sir Lucas Braveheart, shoutout din po kay Ma'am Estrelita. Yan, maraming salamat po kay Tita Liza T V, shoutout din po kay Glenn Rivas. Yan, maraming salamat po. At syempre kay Sir Ricky Gonzalez. Yan, shoutout, shoutout po. So ayun po, maraming salamat po sa inyo lahat mga katropa. Gayon din kay Ma'am Alicia Solis at kay Ma'am Connie Arsenal, shoutout po. Ayan, hanggang doon na lang po muna ang ating shoutout. Luto na po muna tayo.
Ayun po, ilagay na po natin yung ating mga sari-saring isda. Ayun oh, wow! Hugas kamay muna para malinis ang ating kamay. Yun. Ay na natin mga sibrim talaga po. Grabe oh. Kahit yung mga ganyan maliliit na sibrim po, masarap yan oh. Oh, ha? Yan, nakipagtagawan lang po tayo sa mga sibrim kanina. <laughs> Parang diskarte lang ba para mahuli sila. Wow, okay, halu-haluin natin ng ganyan po. Uy, grabe po. Yan. Tapos sama natin yung mga iba po, yung mga nahuli rin natin nakaraan. Oh, haluin natin hanggat hindi pa sila malambot. Yan po, salang natin dyan. Pati yung mga sipit, oh, ang tataba. Yan, hindi natin niluto lahat ng nakaraan. Gawa nga maliit lang po yung dala natin kaserola. Ngayon natin sila lulutuin. Lahat. Ayan, oh. Oh, wow. Grabe na to. Meron pang ganito. Wow. Dalawang piraso po yan. Bali, tatlo po yan na uli natin nakaraan. Ito yung natira natin. Yan, sama na po natin yan. Yun, hintayin lang po natin yung mga ganyan. Yan, lagyan lang natin ng kaunting tubig. Yan, para ma-steam na po siya. Yun. Sabay takpan po na muna natin. Yun po mga katropa, kumukulo na po. Yan, nilagyan na natin yung ating gata. Yan. Yan, nilagyan na rin po natin yan ng ating pampalasa. Hindi ko na po naisama sa vlog. Para ano, mapagkasya natin yung video. <laughs> Yan, bali ito na lang po. Last na regado na lang po ito. Yan, hintayin nyo na lang po yung ating pagkain mamaya. Maya maya ay luto na po ito. Yun. Wow. Ayun po mga katropa, okay na po ang ating ginataan. Wow. Yan, nagbihis po tayo ng ating damit. <laughs> Gawa ang init, sobra. Basang-basa kagad yung ating damit kanina. Yan o. Yan po. Whew. So ayun, kaya na po muna tayo para tayo ay makapagpahinga bago tayo mag-O T. <laughs> Ano muna tayo? Kain tayo ng pananghalian natin para tayo ay may may lakas mamaya sa ating overtime po. Let's go! Sabayan niyo po ako.
Ayun po mga katropa, okay na po yung ating mga niluto. Yan oh. Wow, crabs. Grabe, blue crab. Nangunguna. Ayan, nagdala na tayo dito ng ating platito para lagayan natin ang ating mga tinik. Yun, kain na po tayo. Konting kanin lang po ating kakainin. Uh, bago tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Gusto atang mag-pray ni Yukyuk. Mag-pray ka, bibe? O, si, o ako na lang. Yeah. Kasabay kasi natin sila mga katropa yan. Oh, hello! <laughs> ah, kasabay natin si Mama KELOGS tsaka si Yuki Boy. So ako na lang mag-pray, baby, Mama.
Sige, Papa.
Ayun. Ah, maraming sa langit, kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito na kami po ay nagkasalo-salo through video call po ng aking family. Salamat din po, Ama, sa pagkakataon ito na nakahuli po tayo ng maraming biyaya. Salamat po sa paggabay niyo po sa amin. Hiling ko po na i-bless niyo po kami palagi. I-bless niyo ang aming family. Gayon din ang aking mga kasama po dito. Bless niyo po kami lahat dito. Ingatan niyo po kami. Ito po yung aming dalangin. Pinasalamatan sa pangalan ni Kristo. Amen. Yun, kain na po tayo. Kain tayo, paring Jess.
Ang aircon.
Sige, okay pa.
Ha?
Baka kumulob dito pa.
Sige, ayos lang yan.
Mm, sige, kain tayo. Kuha ka dyan, ano ha? Yun po yung ating si paring Jester po or si Kuya Bornok ay ano, nagluto ng kanyang bigas po. At may ginagawa po siya. Yun, kain na po tayo. Mama, Bibi, kain na na. <laughs> Oh, kuha ka dyan para. Munggo? Ah, kukuha tayo ng munggo po. <laughs>
Kuha na ako.
Yun, pasensya na. Yan, nanguha po tayo ng munggo. Ni paring Jester, nagbigay po siya. Kain na, Mama Bibi! Yan, nakapag-shoutout na, nakapag-shoutout naman na ako kanina. Yun! Yan, bali, kwentuhan muna kami ng ating aking family po. Yan, kain na rin po kayo dyan mga katropa. Sabayan niyo po kami. Anong ulam, Mama, Bibi?
Gulay.
Wow! Panay gulay sila, Mama.
Gulay, gulay.
Gulay is real. Oh. Yung lambat ko sumabit kanina.
Ano lang.
Sumabit siya. Kaya napauwi ako ng magaga.
Sayang ang lambat.
Hindi, maayos pa naman siya. Hmm.
Hindi talaga maiwasan yung sumabit.
Hmm. Marami pa sanang huli. Um, ang init.
Sibrim. Kaya pagtaguan ako sa sibrim kanina.
Ah. Ayoko na. Dami ba?
Ang dami. Hmm, bagong diskarte po natin mga katropa sa ating fishing. <laughs> Dahil ano, kaya kailangan maaga lang po tayo pupunta doon para yung mga isda, ano, hindi nila tayo mapansin dahil may lilim. Pero pag tanghali na po, wala na, na naaarawan na po yung spot natin. Kaya kapag nagtambay ka doon, naalis na po yung mga isda.
Ay, ay. Yeah.
Hmm. Kain po muna ako mga tropa. Uh, muli po, maraming salamat po sa inyong suporta po sa aking vlog. Um, uh, pasensya na po sa mga hindi ko po na shoutout kanina. Kung may nakaligtaan po ako, dahil mabilis ang shoutout lang din po dahil tayo po ay nagluluto. Tapos tayo ay mag-O T mamaya. Pasok po tayo. Habol tayo. Ayan, bali sinisingit ko lang po yung vlog ko sa aking sa aking oras po. Yun, no? Buksan na po natin to bago natin putulin ang ating vlog. Wow! Ooh, grabe mama! Laman oh! Mm, krabo. Laman po. <laughs> Uh, sulit. Mm. Grabe. Pero hinay-hinay lang. Yan po. Oh. Wow. Mm. Yun, sipag-sipag lang po dito. Para may mahuli. Mm. May mapakinabangan. Ah. Yung lagi kong sinasabi, la- lagi namin sinasabi, yan, libangan na may kapakinabangan po. Yun, kain po muna ako para makapasok po ako. Yan, kinakain na po natin yung ating mga huli. Muli po, maraming salamat po sa inyong suporta po sa akin. Sa aking family, maraming maraming salamat. Mama, Yogi Boy, salamat sa inyo. <laughs> Yan, lagi nila tayo sinusuportahan. At siyempre sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, sa aking mga bayaw. Ayan, lagi rin po sumusuporta sa akin ng mga bayaw ko. Ngayon din sa aking biyanan. Ayan, shoutout sa inyo dyan. And then maraming maraming salamat po sa ating mga silent viewers din. Thank you po. Kain po muna tayo. Bye-bye. <laughs> Pag uwi ko dyan, bibi, vlog tayo, no? Bibi, no?
Opo.
Hmm, vlog tayo nun. Vlog tayo nila mama.
Ito mo talaga may
Wow. Grabe aligi.
Sarap din, may sawsawan kang suka.
Hmm. Hmm. Suka na maraming sili, no?